Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October 27, 2024 at tayo po ay nasa ika-30 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias chapter 31 verses 7 to 9. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Umawit kayo sa kagalakan alang-alang kay Jacob. Ipagbunyi ninyo ang pinakadakilang bansa. Magpuri kayo at inyong ipahayag na iniligtas ng Panginoon ang kanyang bayan, ang mga nalabi sa Israel. Narito, sila'y ibabalik ko mula sa hilaga. Titipunin ko sila mula sa mga sulok ng sanlibutan, kasama ang mga bulag at mga pilay, ang mga inang may pasususuhin, pati yaong malapit ng manganak. Sila'y talagang napakarami. Uuwi silang nag-iiyakan habang daan, nananalangin, samantalang inaakay ko. Dadalhin ko sila sa mga bukal ng tubig, pararaanin sa maayos na landas upang hindi sila madapa. Pagkalat ng Israel ay pagkat ang Israel ay para kong anak, at si Ephraim ang aking panganay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Papasalamat tayo sa Panginoon dahil sumikat na ang araw at tayo po ay kumbaga nakalagpas, no, sa trahedyang dulot ng Bagyong Kristine. Pero kaya nga po, no, ang panawagan sa atin, alam ko po na minsan mahirap sabihin o lalo na sabihin ito sa mga tao na nakaranas ng hagupit ng Bagyong Kristine. No? Pero ang paanyaya po sa atin, aklat ni Propeta Jeremias, na tayo po ay umawit sa kagalakan, magsaya, no? Dahil, yun nga, no? Kung babalikan natin, kahit na hindi kami dito sa Manila, nagamat hangin at ulan lang ang aming naranasan, pag napapanood ko po yung mga balita, mga kaganapan sa iba't ibang lugar na matinding nakaranas ng bagyo, epekto ng bagyo ay mahirap sabihin, pero nawa ay maiparating pa rin at matanggap pa rin ninyo ang mensahe ng may pag-asa, no? Mensahe na paanyaya sa atin na hindi tayo pwede maiwan sa lungkot, sa pagdadalamhati, kundi makita pa rin natin yung Dahilan para tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Alam ko po mahirap yung mawala ng tahanan, no? Yung makita po ninyo yung inyong pinagpaguran, itinayo ng napakatagal at napakahabang panahon, tapos sa isang iglap makikita ninyo na inaanod na ng tubig, no? Rumaragas ang tubig, tapos biglang ang mga landslide, mga nasisirang mga tulay, at yung mga nag-e-expect sana, no, na aani na sa susunod na linggo yung kanilang mga palayan, pero dahil nga dito sa pagbuhos ng ulan ay natabunan lahat ng kanilang pananim. At mahirap po yun, no? Mahirap na ipaliwanag. Yung mga meron pa po, no, mga nawalan ng mahal sa buhay. Yung mga senaryo po, no, makita mo yung mga pamilya nasa bubungan, yung mga bata nilalamig, isang kumbaga masaklap na makita ang ganung bagay. Pero ngayon, no, sabi ko nga kanina, sumikat na ang araw, ibig sabihin, no, may panibagong bukas, may panibagong buhay tayong haharapin na wala man, pero maitatayo pa rin, maibabalik pa rin ito ng Panginoon. At yan naman po yung kanyang pangako, no, na ipinahayag sa aklat ni Propeta Jeremias, na mismo ang Panginoon ang magbabalik, no, sa atin, magbabalik sa mga taong na-displace, na wala ng bahay, mapapalitan at mapapalitan. I'm sure, no, marami naman tayo ng napagdaanan na bagyo. At ngayon ay talagang inaalala na lang natin at ang tangi natin masasabi ay salamat sa Diyos. Nawa ganun din po, no, sa ating lahat. Pero siyempre, sana po ay magsilbing aral din ito sa atin. Huwag natin isisi sa kalikasan at huwag natin sabihin na pinabayaan tayo ng Diyos dahil nga ang Diyos ang kikilos, no, para tayo maibalik sa atin pong mga tirahan, sa atin pong kasiglaan. Pero sana po maging mamulat tayo, no, sa mga tao na naging dahilan ng kapabayaan sa kalikasan, sa pagpuputol ng mga puno, yung hindi pagsasaayos ng tama, no, sa mga kalye, sa mga tulay, dahil lamang sa kanilang pansariling hangarin, no, na kumita, kaya magiging hindi maganda, no, yung mga pagkilos at yung mga patuloy na pagbubungkal, pagsisira ng mga kalye na napakatagal bago ibalik sa dati. Tapos, no, pag makikita mo isang linggo lang, sira na naman yung kalye. So, Nakaka-ano lang, no? Kumbaga panlumo lang na dahil nga sa ganitong mga kapabayaan, eh, marami po ang higit na nahihirapan. Pero ganun pa man, no? Sabi ko kanina ay ang Diyos pa rin ang magbabalik ng lahat ng nawala sa atin. Basta manalig lang tayo at manatili tayo kay Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.